Wa na.
Naa pa di ay.
<laughs> Ano, ikaw pa'y huwaton.
Ha?
Ah, Robert no.
Roberto no? Ah, Robert at tayo lagi.
So, good morning mga par. Kape muna tayo mga par.
Ito ang got ng paot.
Asan mo ka?
Ang paot ng tika.
<laughs> May sudan? <laughs> Lamion ra ba to? Tidako. So, medyo masama yung panahon natin ngayon mga par. So, madla, ah, lumakas yung hangin habagat mga par. Tingnan nyo. Kaya mga par, oh, sobrang itim ng langit mga par. Oh, grabe. Grabing lakas nito mga par. So, kaninang kuwan pa to, madaling araw to. Itong ah, itim na ulap na to. So, yun. Nung nakagising ako mga alas tres, hindi na ako maka kuwan, hindi ako hindi na, hindi na ako nakabalik ng tulog mga par. So, yun, malakas na oh. Malakas, lumakas na yung hangin mga par. Ngayon lang, ngayon lang ito lumakas ng hangin. Kaninang madaling araw wala namang hangin. Ito lang, ulap na maitim. Ay, oh, lumaki na yung mga ano, kuwan. Talagang hindi ito talaga. Ah, doon naman sa kuwan, may ah, sasama sana ako sa kanila ngayon. Papuntang Pintuyan kasi may pa karera ng bangka mga par. So, hindi siguro matuloy kasi gawa ng masama ng panahon mga par. Hindi, hindi sila susugal pag ganito yung kuwan, ganito yung panahon mga par. Tsaka doon naman sa Pintuyan, hindi rin makakarera ng bangka kasi yung alon sobrang pabor sa kanila yung alon kasi habagat. So good morning Toy, shout out. <laughs> So yun mga par. Kape.
Ano yung sa inyo lumagal?
Ha?
Weirdong Vloger.
Oras? Alas sais bente dos. Wala yung klase day? Ha? So Starbucks muna tayo mga par. <laughs> Ah. Okay lang sana umulan gabi. Huwag na umulan ng umaga kasi hirap. Saka yung labahan ko rin. Pina, kinuha ko na doon sa sampayan. Hindi ko nakuhaan kagabi, kahapon.
Gisungutan na siya, gisungutan naghangin. <laughs>
Di ba, Max?
Wa.
Hmm? Aw.
Wa. <laughs>
Ah, sakto na.
Wa.
Okay. Kita na ni.
Arang. Ngusog. Ma nanagko nagbaod. <laughs> So yung mga par, wala na yung ulan mga par. Kaso lang may kuan na naman. Hindi makatuloy doon sa kuan mga par. Doon sa Pintuyan. Kasi malaki yung mga alon. Shout out Lagan. Di man madajon. Kadto Pintuyan.